Alright, good morning, good morning. <clears throat> Okay. So, kumusta ang lahat? Good morning, good morning. So, pupunta tayo ng ano ngayon. Pupunta tayo ng Toyota. Magpapa-certified true copy tayo. Kasi nag-a-apply tayo ng ano para sa TNVS operator, driver. Alright, good morning, good morning. So, kamusta ang lahat? Ayan. Hindi na tayo gaano nakakapag-rides ngayon. Hindi na gaano nagagamit si Pogi. Nagagamit natin, bibili lang ng itlog. Bibili ng bawang. Okay. Ay. Kamusta ang lahat? Dito tayo dumaan sa ano, sa Golden City, papunta ng Toyota. Hindi na tayo dumaan dyan sa Aguinaldo Highway. Alright. Para iwas traffic. Alam ko matraffic dyan sa Aguinaldo Highway. Kasi ang daming ginagawang daanan. Yung daanan dyan, hindi pa naman sira. Ang ginawa nila, binungkal na naman. Ay, naku. Ganda-ganda ng daanan dyan sa Aguinaldo. Binungkal nila. Sabi nga nila, it's more fun in the Philippines. Ang daming kalsada na dapat ayusin na sira. Bakit hindi yun ang inaayos nila dyan? Yung dito sa may ano, open canal. Ayun, grabe lubak-lubak ng daanan dyan. Hindi wala man lang naghuhukay. Dito sa may district, papunta ka ng open canal. Oh, grabe yung daanan dyan.
Parang ano, yung sungkaan, malalim yung hukay. Baka hindi lang sungkaan yan eh. Galpungan na ng mga palay yan eh. Alright, good morning. Dapat yung mga ganyan ang ayusin nila eh. Hindi yung ayos na, yung nakaayos sisirain, tsaka aayusin. Walang dyan naman talaga yan. Ano? Talagang nagsasayang sila ng budget. Nagsasayang sila ng pera ng taong bayan. Ay. Good morning, good morning pa rin. <laughs> Shout out sa mga tropa natin dyan. Yung tropa natin dyan sa Iraq. Yung mga kumpare ko nandyan. Ayan, shout out sa inyo lahat. Yung kumpare ko dyan sa ano, Australia, shout out. Alright. Yung nandyan sa Oman. Yung kaibigan natin dyan sa Oman, shout out sa iyo, friend. Good morning. <clears throat> Matagal na tayo rito sa Pinas. So, kailan ba tayo dumating dito sa Pinas? Mayo. May 6 yata tayo dumating rito sa Pinas eh. So, June, July, August, September. 5 months na tayo rito sa Pinas. Nakakasurvive naman kahit paano, kahit walang trabaho. Sarap ng buhay. Ay. <clears throat> Wala pa tayong trabaho, nag-a-apply pa tayo ng TNVS. Makakuha tayo ng prangkisa para makabiyahe tayo. Alright. So, dito na lang muna tayo sa Pinas. Hindi na muna tayo mag-abroad. Eh, nakakasurvive naman eh, kahit walang trabaho eh. Ayan eh. 5 buwan na tayo rito sa Pinas. Nasa bahay lang. Sarap. Parang kontraktor talaga. Good morning, good morning sa lahat. Medyo maganda yung panahon ngayon. Makulimlim.
Ayan, malapit na yung Pasko. Parang 70 days na lang. Mahigit 70 days. Pasko na. <coughs> Ay, no. Hindi pa natatanggal yung ubo natin. Ah, grabe. Inubo tayo rito sa ano. Uso kasi ngayon yung ubo.
Ayos. Nagamit din. Nagamit din si Pogi. Bihira talagang magamit. Tagal na hindi nagagamit. <clears throat>